Yo mga kapatid, uh, matagal-tagal po ako hindi nag-update. Simula po nung pinakita ko sa inyo na nakakapitas na ako sa sitaw. At uh, ngayon ko lang po mabibidyohan ulit, pero nakailang, uh, nakasiguro nakaapat na po akong pitas simula nung uh, in-update ko kayo sa ating sitaw. So papakita ko lang sa inyo ulit. Ito, namimitas tayo. Ayan. Makikita nyo ito, dito natin lalagay. At marami na tayo nasa bahay. Ayan. Ito yung bunga natin sitaw. Right. At uh, yan, nagulangan pa ako nung iba dahil ang bilis ng pagkaulan. Ang bilis ng magdamag. Ayun, lumaki agad. Kaya hinahapit ko ngayon ng pitas para mabanayad ulit natin ang kuha. Ayun mga kapatid. Papakita ko lang sa inyo ito. Ito ang bunga. Ayan, napaka dami mga kapatid. Ayan, kung makikita nyo yan. Talaga namang nakakatuwa. Tulad ito ang haba. Grabe. Siyempre, nagulangan lang tayo ng ilan, no? At yan. Tapos yung iba na tapos ko na doon sa kabila. Dito na tayo sa banda dito. Ayan. Ayan, so, nakikita nyo yun pa. Yun. Right. Ayan. Ayan. So mag-isa lang tayo namimitas dito mga kapatid. Ayan. Nakita ko lang sa inyo. At ito yung resulta ng ating pag-i-spray na ginagamit natin dito. Update ko rin kayo kung anong ginagamit natin dito. So ito na lang muna, may update ko sa inyo mga kapatid. Ayan. Ating bunga ng sitaw na Maxi Green Galante. Gawa ng East West. Ayan. Sana ma tapos ko ito, mag-isa lang po ako namimitas dahil wala rin akong makakatulong. Tsaka syempre, sa nanghinayang din ako doon sa iuupa mga kapatid. Kaya tsinatsaga ko na lang. Yun. Right. So ulit tayo dito sa dito. Sasama natin to, pwede to. Pambukas to. Yan. So yun, mga kapatid, hanggang dito na lang muna muli. Update lang sa sitaw natin, Maxi Green. Alright. Salamat po. Woo.